Sa kabila ng aking mga naging pahayag ukol sa plan ng impeachment sa mga nakaraan na buwan, ang tanging masasabi ko na lamang sa puntong ito ay God save the Philippines. Bukod dito, nais ko na lang ipaabot ang aking taus-pusong pasasalamat sa mga kababayan na patuloy na nagdarasal, sumusuporta, nagtitiwala, at patuloy na nagmamahal sa akin. Manalig kayo dahil sa taong bayan ang tagumpay. Syukuran. I know, right? Nice. Braille, braille, braille. Three questions, no follow-up. Yes. Mom. Okay. first, question, ma am. Ma am. first question, oh. how are you? Ay, I wanna see. I, I'm okay. You've seen the list of those who signed, Mom. Oh. Uh, doon, ina mga kumpay, mga support, the same What's your, your reaction? reaction? Sabi kasi, hindi. Ito lang daw basahin ko. Promise me lang. So, how are you preparing for this We've already uh, started preparing the moment uh, Franz Castro announced uh, the impeachment plans, which was November of 2023. So, November of 2023, there were already lawyers doing their work for uh, the impeachment. So, uh, we leave it to the lawyers. No? Masasagotin ma Is not an, not an option? Resignation, Resignation Is not an option. Um wala pa tayo doon, ma'am. Masyado pang uh, masyado pang malayo yung mga ganyan na mga bagay. Nandun pa lang tayo sa ano, pagbabasa ng Actually, ma'am, wala pa tayo doon dahil yung mga abogado lang yung nagtatrabaho. Hindi ko talaga alam kung anong ginagawa nila. But ma I have a meeting with them. Okay, but the president, or... the president, the president said he has nothing to do with the impeachment. Do no, you believe that? Uh, I do not want to answer that um, question. Next. Ma'am, confer po ba na si dati Pangulo Rodrigo Duterte, isa sa mga abogado niyo para sa impeachment? I do not want to answer that question. Yes, ma'am. Uh, Nakikita niyo po ba na may ikahalin si ang sitwasyon ng bansa? 1984 ni George Orwell. Um, I do not want to answer that ma, question. Ma, ma, ma. Last, 'yung mga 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 sa Paniwala ko lang, no, if you have to explain or defend your signature in a yes uh, petition for impeachment, then you feel that you have done something wrong. Kasi kung wala ka namang ginawang mali, bakit mo i-defend? yung pirma mo. Ma'am? So, yun yung, ma yung paniwala ko. Okay. Ma'am, naliliwala po ba kayo na may may gumagalaw po, may gumalaw po for the impeachment? May gumalaw po na parang money involved? I do not want to answer okay. that question. Ma'am, how so yes. will you be endorsing senators, lalo na po sa PDP slates, especially that may possibility na mag-overlap yung yung sa next Congress? Um, hindi pa namin napapag-usapan kung ano yung gagawin ko for uh, the upcoming campaign and uh, election. Pero nasabi ko na noon uh, na patuloy yung trabaho namin. And isa sa mga trabaho namin ay gusto namin tumulong sa Commission on Elections in uh, voter education. Particularly yung wag mo ibenta yung boto mo uh, wag gumamit ng dahas uh, during campaign and election day, yung mga ganon. Ma'am, payo niyo lang po sa ating mga kababayan sa nangyayari po ngayon sa ating bansa. Yes, sabi ko nga kanina sa statement ko sa ating mga kababayan na patuloy na sumusuporta, nagmamahal, nagdarasal, napakahalaga nun, ay uh, manalig lang sila dahil sa taong bayan, ang tagumpay. Bibi, anong, anong nag-blooming daw patapos ng mo Nganong nanong na aka diri sa Manila na taga Davao mga ka? Ah, yes sir. Ma'am, sabi ni late last year may pa lang nito prepare na kayo para dito. pwede po i-brief na ko lang kung right now po, after uh, i-transmit sa Senate, saan na po yung preparation? Na? May legal team na Uh, well, may meeting kami mamayang hapon uh, dahil nag-meeting sila kahapon. Uh, hindi ako sumali so merong briefing, legal briefing mamaya ang mga lawyers. So I will know more this afternoon. Can Pakikita nyo na yan, pagpasok nila ng kanilang uh, entry of appearance. Ma'am, tuloy po, po ang idea, trabaho okay? kahit may uh, pinaghahandaan po pa yung impeachment? Oh, yes, sir. Opo. Uh, kakatapos lang po ng planning conference ng uh, Office of the Vice President. So we did it last Tuesday, Wednesday, and uh, Thursday para po sa 2025 and 2026. No, for 2025, may mga maapektuhan ma ba na programs ng OVP? Yes, uh, nag-announce na kami, no, na wala kaming uh, food and, uh, sorry, wala kaming burial and medical assistance dahil tinanggal yung line na yon sa budget. Eh. So, hindi ka na pwede maglagay ng uh, budget doon. How about the other programs, ma'am? Uh, tutuloy siya. Uh, even, like, uh, how confident like, like, are uh, you that you won't be convicted in the impeachment court? Ah, wala pa tayo. masyadong pang malayo yan, ma'am. Hmm, wala pa tayo. Uh, hindi pa natin inaano yan. Ina-assess. Sa BTP part number one for Nagtanong ka na ba? Uh, yes, Kanina. O oh, sige, ikaw. Ma'am, you said before na you're, you're, you're still considering to run for 2028. Now na may impeachment na, are you more decided to run in 2028? Ah, okay. So wala pa tayo dyan. Yeah. <laughs> Wala pa tayo diyan. But uh, nasabi ko naman na, 'di ba? Paulit-ulit kung uh, we are seriously considering uh, that, but it's difficult to decide without numbers. So kailangan malaman yung surveys and numbers. Uh, eh, sa 20, next year pa yun. Oh. Pero sa, sa, sa tingin ba? Sir, nagtanong ka na. Sir, uh, yes, sir. Uh, yes, sir what uh, are you concerned na yung yung uh, possible consequence that you it can be disqualified from public office kung magkaroon na ng conviction yes sir oo uh, alam ko po yung penalties ng impeachment and um, the moment na nagresign ako sa Department of Education before nagresign sa Department of Education um, pinag-isipan ko na lahat yan. Ma sa, atin, ma uh, sa ngayon sir. ba, masasabi ninyo na lalo pa kayong nainggan yun na ituloy ang pagtakbo sa 2020 presidential election? Nag uh, nasagot ko na ata iyang kanina sa question ni Sir na nakaitim. Ma'am, number, so, ma number one in the articles of impeachment was your assassination threat to the President. Do you regret making that statement last night? I did not make an assassination threat to the President. Sila lang nagsasabi niyan. Sila lang nagsasabi may assassination, sila nagsasabi may assassin, may gunman. Vice, I not say that. Vice, last time, tinanong ko kayo if confident kayo sa numbers ng House at sabi nyo, hindi kayo confident. And nagkatotoo nga, ngayon sa Senate, you said na parang meron kayong confidence sa mga Senadores. So, ngayon, how do you feel about that? Do you still feel confident in the numbers in the Senate? Sandali, mama. Kailan ko sinabi yung may confidence ako sa numbers sa Senate? Ano exact na sinabi ko? Sorry ah, I cannot remember the exact words that I used. Parang medyo confident kayo with regards sa Senate, sa mga friends and allies mo. Unlikely ako magsasabi ng ganyan ba? Pero I need the... I will answer that next time. how uh, do you feel now sa Senate? Supposedly, you received nila yung Well, that is their uh, prerogative as a body, no? So, hindi na, we have to respect uh, the Senate, Kong ano yung decision nila, dahil uh, sila yung mga uh, sa loob. So, so far, you feel assured about your allies in the Senate? We haven't talked. I have not talked to my friends. in the Senate. Wala. How will you appear as an impeachment lawyer? Bakit? She's going to block the impeachment po, ma'am. Sabi daw po niya, she opposed to impeachment daw po. Ah, bakit kaya? Maybe we should ask, uh, maybe we should ask her first, uh, bakit niya ibablock yung uh, impeachment. Pero, pero nag-uusap kami, Emma. How do you feel po, sabi ni BBM, Hi, hindi niya supportado yung engagement. Pero number one na, unang-unang kumirma yung anak niya. Ah! Yes. Oh! He was consulted, consult Kasi sabi, ito lang daw, basahin ko. <laughs> <laughs> <After your> father, <laughs> uh, may ma ang daming nagbabantay sa gilid. Oh, wala please. pa. Uh, but um, mm -hmm. nagpadala ako ng message through uh, sa kanyang assistant and uh, sinabi ko na ano ba sinabi ko? Hindi ko I think I said, everything will be all right. Ah, uh, yun ata ang sinabi ko. His reply was a song. Ano song? ba Ah, MacArthur's Park. So, um, nagpadala siya ng video na kumakanta siya. Hindi ko pa nabasa, ma'am, yung uh, complaint but uh, I understand lahat ng mga complaints uh, na na-file sa House of Representatives nabasa na ng mga lawyers. Ma'am, but... Any challenges natin preparation Ang preparation, challenges sa preparations, um... Well, so far wala naman um wala naman kaming ano um na ano lang kami uh, na overwhelm kami kasi ang daming mga lawyers na nagsignify na ano tutulong sila uh, sa defense. So uh, ngayon ay uh, pinag-uusapan on how to go about it na makuha lahat ng um, kanilang commitment of support at makatulong din sila sa pag-iisip kung ano yung gagawin sa defense. So Nang tanong ka na, ma'am. Wala pa, ma'am. Sige, ma'am. Um, sabihan ko na lang sila na mag-announce uh, na sila kung gusto na nila mag-announce. Uh, Pero yung father niyo no, kasama pa rin? Kasi sabi niyo before, your father would be ano, helping also. Well, he is welcome. He is a lawyer. Uh, so he is welcome to, ano, give his uh, advice input in the defense i will not answer that question <laughs> short... -like? yes i'm sorry yes not yes, not -like a lot. Uh, so. a yes um so what happened was uh indefinite leave Shah and then um She was uh, admitted to the hospital doon sa Davao City na hospital siya. And then, discharged siya ng mga doctors with, um, sorry ha, ulitin ko. Si Yusex Zalaica Lopez, um, nag-indefinite leave siya after nung sa veterans uh, hospital admission niya. Um, umuwi siya Davao and then na-hospitalize uh, siya doon. And then, sabi ng doctors niya, we will discharge you but you have to come back. Nayon nata, February, for further uh, tests. And then, bumalik siya for one day, uh, dito, ng January, bumalik siya for one day, dito sa office of the vice president. And she said, na mag siya for two months. Uh, and then we said, I, I said, yes, take the, uh, uh, take the time that you need uh, for your health. And then, after a week, Uh, bumalik siya. Nung January, after a week, bumalik siya dito and then she said, hindi ako mag-leave. So, sabi ko, okay. Uh, welcome back. Ma'am, mag-usap niyo sa INC? ba pakikipag-usap kayo sa INC? Dahil sila po yung nag-rally against para huwag Um, Hindi pa po kami nag uh, ng INC, sir. Pero nagpapasalamat po ako sa INC at uh, sa buong sambayanan sa kanilang pananawagan ng kapayapaan. Mami, kamusta po ang staff ng numbers in Senate? Nagtanong ka na, sir. sir. you think you, call call. Call. you have the numbers in the Senate to be appointed? Ah, hindi ko masabi yan uh, ngayon, sir. We have, wala pa kami dyan. Ma'am, ma this is... Nagtanong ka na, ma'am. Ma'am, what do you consider for President Duterte to be your lead defense? Um, he will, maybe if he wants to, he can be part of uh, the defense team. But uh, because of his age, and because of rigorous preparations uh in a in an impeachment case baka baka sabihin ko sa kanya na wag na lang siyang mag-live dahil uh medyo may edad na si uh, former president rodrigo Duterte. He's already 80 years old ma'am ma kamo sa pang staff ng opt after they heard about the impeachment oh ma'am ano po naramdaman po nila na when you were impeached by the house ano po naramdam ng staff ng OVP in general? Are they sad? Are they... Are they worried po ba mga... Well, <laughs> hindi ko alam nila. Na. pinagtatawanan lang nila ako dito sa gilid kasi hindi daw ako sumunod. Sabi, basahin lang daw talaga ito. Ma'am, you will appear since he's been quite married Ha? Ah, okay. Kung pwede namang hindi, and I understand, pwede naman. Uh, hindi na. Oo. Kasi ma baka ma-intimidate lang sila lahat sa presence ko doon. May mga plano po ba kayo para itulak ang pag-audit, lalo na po sa mga kongresista natin ginagamit ang pera o pondo ng gobyerno para pagdakto pa gan against you? Mm, hindi, ko man, hindi ko na muna sagutin yung tanong na yan ngayon, ma'am. Oh, doon muna tayo sa God Save the Philippines. So ma'am, will you dissuade or encourage uh, your supporters in case they would go to the street to rally Ah, sa panahon ngayon, ma'am, na sobrang mahal ng um, presyo ng mga bilihin, lalong-lalo na ng pagkain, uh, sasabihin ko sa mga uh, supporters sa taong bayan na unahin mo na nila ang trabaho and negosyo nila kesa sa mag sila sa mga daan. Dahil marami o lahat tayo brand uh, breadwinners. So merong mga bata or merong mga kapamilya na nagdidepende sa atin. At uh, tayo naman ang social media capital uh, ng buong mundo. Kung gusto talaga nilang magsalita at uh, tumulong, doon na lang sila sa social media kung saan um, nakakatrabaho pa rin sila. Pero nagagawa nila kung ano yung nararamdaman nila na gusto nilang gawin. At yun ay magsalita at marinig sila ng taong bayan at ng mundo. Huh? Sabi ninyo, hindi nyo pa masabi if you have enough numbers in the Senate as as um, Are you not confident that you have enough allies uh, to avoid a conviction in the Senate acting as an impeachment court? Hindi ko pa naisip yan, uh, sir. Um, I've not counted numbers. Uh, Of uh, votes in uh, the Senate, so we are not there yet. We are still. The legal team is still in the preparation of uh, the defense and what we will do uh, moving forward. Congressman from Seventy percent. do I feel? betrayed. How do you feel ng Actually, ma'am, wala akong feelings. Wala akong uh, feelings about it. Kasi, kung napapansin nyo, wala naman kasi talaga akong barkada na politiko. Uh, I don't, uh, I don't join their circles. <coughs> But we are friends. Yes. Um, bata uh, kung ninong at ninang lang ng mga anak walang ninong at ninang na politiko ang uh, mga anak ko Oo. maliban kay um, uh, Stonefish uh, dahil nandoon si former president uh, uh, erap Estrada so I don't move in the circle of uh, politicians kay bigan kay bigan yes but um, to say that uh, ano meron akong close relationship personal relationship with them uh, wala naman kaya siguro ganyan din siguro kadali sa kanila ang uh, mag about the impeachment kasi wala naman talagang ano something that is uh, worthwhile sa aming pagiging magkaibigan Ma'am, last mm -hmm. one, Ma impeachment. Uh, nagkaroon po ba kayo ng prior information na may impeach kayo sa house under last session day Or may nag-PM ba sa inyo? Naka-receive po ba kayo? Or may nag-tip nag sa inyo? Ah, yes. Oo, oo. Oo, oo si JC. <laughs> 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 si JC. Hindi siya natulog. Sabi ko sa kanya matulog na ka na JC kasi ang mangyayari ay mangyayari kaya sera-sera. Diba? Ma'am? Comment yung lang po ma'am, uh, alam ko matagal na ito, but the QC Prosecutor's Office hindi nasura yung patong-patong uh, na kaso against you. Yes. What was your uh, initial reaction about that? And second po, any updates, uh, security details natin ma'am, tuloy po ba yung pag try po natin ng private security? Okay, hindi ko nasasagutin yan ha, dun, dun lang tayo sa God Save the Philippines. Okay. Ma'am, okay. last na lang po ma'am from Ma'am, you said God saved the Philippines. Mm -hmm. Gaano na po kalala ang problema ng Pilipinas ever since na nagkaroon ng issue ngayon? na nagkaroon ng issue sa yung t-shirt na ito. Parang, ano po yung, ano po yung nakikita yun yung problem sa Philippines na At bakit nila inuna itong impeachment na ito? Gaano kalala ang uh, Pilipinas na pag-iwanan na tayo ng panahon at uh, ng ating mga kapitbahay dito sa region at napag-iwanan na tayo ng mundo. Um, malala siya since na uh, nagkaroon ako ng uh, uh, understanding. Um, kasi 1990s tapos Uh, 1990s magulo well sa amin magulo sa Mindanao and then uh, ngayon nagbabadya ang gulo uh, sa Mindanao so parang wala namang uh nagbago so malala sobrang malala dahil uh kung nakakausap mo yung mga tao na arawan yung kanilang sweldo yung pera nila hindi na talaga sapat para sa pagkain, para sa kuryente, para sa bahay, para sa tubig, para sa pag-aaral ng kanilang mga anak. At kung basihan natin yung pag-alis ng mga Pilipino sa sarili nilang bansa ay sobrang malala dahil sobrang dami ng ating mga kababayan ang Pumupunta, nakikipagsapalaran sa ibang bansa dahil wala silang makita na pag-asa, wala silang makita na oportunidad dito sa ating bayan. Kaya hmm, parang nakakaawa na tayo dito sa loob at nakakahiya yung estado natin kapag iniligay mo siya in a global stage na kung saan pinapanood tayo ng ibang mga lahi at ibang mga bansa. And because of that, And because of that tapos na tayo.